Nagbahagi ng kanilang mga kwento ng tagumpay ang mga micro, small at medium enterprises o MSMEs ng Bangsamoro sa ginanap na Bangsamoro Productivity Olympics 2025 ng Ministry of Labor and Employment. Ang kwentong tagumpay mula kay Jen Garcia.
Mula sa simpleng simula hanggang sa makabuluhang ambag sa ekonomiya ng rehiyon, nagsilbing inspirasyon ang mga ibinahaging kwento ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs ng Bangsamoro sa ginanap na Bangsamoro Productivity Olympics 2025 ng Ministry of Labor and Employment. Kabilang sa mga tampok na finalist ang Ken's Kitchen mula Tawi-Tawi, LRT Creations Baking and Catering Services at Al Mubarak Crispy Boneless Fried Chicken mula Basilan na mga Bangsamoro Productivity Awardees na kinilala dahil sa kanilang kahusayan sa productivity at innovation, dekalidad na empleyo at matatag na operasyon sa negosyo. Sa kabila ng hamon ng pagbabago at kompetisyon, ipinakita ng mga negosyong ito na sa pamamagitan ng disiplina, pagsisikap at inobasyon, kayang umangat ang mga Bangsamoro entrepreneurs at magbigay ng oportunidad sa kanilang mga komunidad. Ang kanilang mga kwento ay sumasalamin sa tunay na diwa ng Bangsamoro MSMEs na maituturing na mga negosyong nagtataguyod ng tripartism, decent work practices, at inclusive growth na nagbibigay lakas sa ekonomiya ng rehiyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.